Bugas.
Ma'am Rinalyn. Salamat.
Alright guys, another day, another life. Thank you so much, Lord. So, for today's video, ihahatid na natin ang ating panglimang Operation Bulig. Shout out nga po pala kay Ma'am Rain Badal Mancao. Thank you so much po sa inyong suporta at thank you so much din po sa tulong na ating ihahatid ngayon. Thank you so much sa iyong malaking puso na tumulong sa ating kapwa at ating kababayan. Kaya tara, let's go!
Alright guys, so babiyahe na tayo at ito, palabas na po kami ng Barangay Inuntan. At papunta muna kami ngayon sa Barangay Girang para bumili ng isda para po sa ating Operation Bulig. So meron tayong bigas, isda, biskwit at gatas. So ito, nakabili na tayo ng isda. So let's go!
Alright guys, so adi na kita ha Sitio Wispal, Barangay Girang, Basey, Samar. So, hahan it aton pagtatagan hit aton ikalima na Operation Bulig. Kaya tara, let's go!
Hindi ito.
Nagkuha lang, kay late na ibabati danay.
Maupay nga udto. Adi nang baga gutiay nga bulig hain?
Taga diin kamo?
Taga Inuntan.
Kamo lang nga Mama Trudy.
Trudy, diri. Ano yung bato? Adi yung bugas. Adi yung gatas yan. Adi yung isda. Ano ito yung ngaran?
Milagro. Milagro ito.
Milagro. Milagro.
Milagro.
Ano ba ito?
Na, Mindanao. Nagpadilain.
Tama, iya tatay liwat.
Ni ganda.
May pa nimo asawa? Pero ano it edad?
64.
Nakatulog pala.
So guys, hiya po hi Nanay Milagring nga 77?
64.
Ah, 64 na it edad. So, waray na gihapon asawa.
Milagros, nakakuan pag senior citizen.
Oo. Nakatulo naman gad kuno hiya pakakobra it senior citizen. So, may-ada hiya duduha nga apo, nga apo didi, ginbayaan hin nanay. Ano hiya tatay, hain man nauli?
Na, ano dahil, baga, nagtatrabaho hiya.
Ta kay ano ba it im baga pakabuhi?
Ah, kay kano nagadako. Waray rani, natagan, labutan.
Kanan senior citizen lagi siya. So, siya gihap, guys. Oo. Siya gihap it ira ginlalauman, mga pareho nga mga senior citizen, an ira pension, senior citizen.
Trabaho.
Oo, waray na gihapon hiya trabaho. So, adi an kuan, gutiay, ano it im sakit liwat?
Ubo.
Ubo. Adi an gutiay nga baga.
Salamat.
Bulig, oo. Asya it am baga trabaho. Baga iton mga papro ha iyo nga kuan, asya it am baga tinatagan.
Nakaiba naman senior citizen, para na gumupay ko iba senior citizen. Nakakapakabuhi ay pa.
Tatay, nasa damo,
Ato, kulang.
Kulang pa nga nagpag-aabot.
Ay, mga ano, ayaw.
Otro, damo nga salamat kan Ma'am Rain Badal Mancao, han imo dako nga kasingkasing para pagbulig papro ha ira, ano, papro kanda nanay. Thank you so much, ngan more blessing gihapon ha imo. So, amo na ito.
Salamat.
Okay guys, mission accomplished. Thank you so much for watching. Please subscribe, follow, and share. Bye-bye!
Oh, aray na din, nagpala ka, ang relief pa niyan, 10,000. Nauunggas na gihap. Ano kabataan, kung mga tao. Mga marayaw.
Kiling na.
Makadi kami.
Ala, salamat.
Ala, damo gihapon salamat.